Alright! Yan, magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isang mga live stream. Mga kabatas natin, no? <clears throat> Dito sa live stream na ito, okay? Tingnan niyo yung title, Ikulong. Di ba? Yan ang sigaw nila dun sa September twenty-one rally, eh, di ba? Ikulong, ikulong, ikulong. Okay? Ngayon, mga kabatas natin, tulad ng lagi natin ginagawa dito sa batas natin, okay? Eh, of course, aside from being relentless, we also exercise critical thinking. Okay? So we will start from the moment na kung saan nilaglag. Okay? Di sinasadyang nilaglag nitong si Chiz Escudero, si P B B M sa kanyang speech. Okay? Ipapaliwanag ko ulit yan para lang sa konteksto. Tapos mga kabatas natin, after sa pag-resign ni Mayor Magalong, titignan natin yung mga developments na nangyari. Okay? Ready?